Pasok na sa budget, winner pa sa sarap. Magandang araw! Today gagawa tayo ng napakasarap na dessert na talaga namang magugustuhan ng inyong mga chikiting. Super easy lang gawin at konting ingredients lang ang ating kakailanganin. Pwede kayong gumamit ng kahit anong brand, kape or Milo, pwedeng pwede po iyan. Meron na ako ritong 5 cups ng tubig at ihahalo ko lang itong ating kape. Lalagyan natin yan ng sugar. Sa sugar po, kung gusto nyo ng matamis, dagdagan nyo. Pero ako, nakapaglagay po ako rito ng halos kalahating tasa. Naglagay rin ako ng dalawang sachet ng Nescafe. Isang Mr. Hot Gulaman na color white, ihalo na po natin yan and then i-mix natin itong mabuti. Kapag dissolve na itong ating mga sangkap na pinaglalagay, pwede na natin itong isalang sa apoy at over medium heat. So tuloy-tuloy nga lang po tayo sa paghalo hanggang sa ito ay maluto na. Pag nagsisimula na yung kumulo, ganyan na yung itsura, pwede na nating i-off ang apoy and then i-transfer lang natin to sa ating tray. Kung meron po kayong mas malapad na tray, mas maganda po yung ganun ang gamitin at pwedeng pwede rin tayong maglagay sa llanera. Dalawang klase po itong ating gagawin. Pwede po kahit alin ang gusto nyo or pwede rin na itry nyo parehas. At habang nanonood ka ngayon, huwag mong kalimutang i-heart itong ating video. Ilagay mo na rin sa comment section, "I love coffee jelly dessert," para naman makita ko yung comment mo at makapag-thank you ako sa'yo. At dahil 5 cups nga lang yung ating ginamit na tubig, kaya napakabilis po nitong tumigas. Wala pang 20 minutes, ayan, set na po siya. At malamig na rin, kaya pwedeng pwede na natin to ngayong hiwain. So kung bet mo ay medyo malaki or maliit, bahala ka na. And then ngayon ay ilalagay lang natin to dito sa ating mga prepare na lagayan. So kung gusto mo po ay llanera, tub, or kung ano man ang molde na meron ka, pwedeng pwede pong yun ang inyong gamitin. Set aside muna natin yan at mag-proceed naman tayo dito sa ating isa pang white gulaman na ilalagay lang natin sa 5 cups uli ng tubig at magdadagdag tayo rito ng isang lata ng Angel Creme Densada. Hindi po to sponsored pero mas matipid po kasi itong gamitin. Pero kung nakaka-LL ka naman ay pwede kang gumamit ng all-purpose cream at lagyan mo ng kondensada. At kung gusto mo naman ay yung medyo matamis talaga, mag-add ka rin ng sugar. Tapos, pwedeng pwede na nating isalang yan ngayon sa apoy. Continuous nating hahaluin, lulutuin natin over medium heat. At kapag ito ay okay na, yung kumukulo-kulo na, off na natin ang apoy at agad-agad ibuhos natin dito sa ating mga lagayan. Kung wala kang masyadong oras pero gusto mo ay mapakain agad to sa iyong mga chikiting, ilagay mo sa freezer ng 15 minutes para lumamig agad at mag-set. And then after nun, pwedeng pwede na tong ma-enjoy. Ganun lang ka-easy. Maraming salamat sa panonood and please follow for more.